Nakabihis na ako, guys. Pupunta na lang ako ng school. Dito tayo magsisimula kasi kaninang umaga lobat ako. So, yun yung pinakamagandang part, no? Yung phone ko, di ko na-charge ng mabuti. Kanina ko lang na-charge pagkagising ko. Then, may 45% na siya, hopefully, at alauna na. So, titignan ko kung gaano katagal aabutin ng 45%. So, alauna na.
Dito mo muna!
1, 5. Ito na. Let's do this! 42% na lang yung battery ko, guys. Hindi ko na pull eh. Hindi ko na.
Shoutouts nga po pala sa Red Box, sa 2 sa 8. Nasa po kayo. Sa clothing line ni Leo, please.
Leo. So, yun nga. Dahil tangina, dahil 42% tipid-tipid tayo ngayon sa battery, guys. Sakto lang yung dating ko, cheer dance na. Nagsisimula pa lang yata yung cheer dance, I think. Papakita sa inyo yung event na dahil malobat ako mamaya. Ito na. So, ayan po yung nagaganap sa gitna. Wala pang sumasayaw. Wala pang happening so far. Sila lang!
Pinaggastusan? Pinaggastusan? Ano yun? Gawa ng bata.
Ano, ano, ano?
Gawa ng bata to.
<laughs> So, habang set up sila, guys. Bahala sila mag-set up dyan. Bahala sila kung sino man nananalo dyan. Mahalaga, nag-perform sila. Ako wala akong ginagawa. Yun po mahalaga.
Gago, angas.
Puro dancer na national sa school yan eh. Tignan mo, nasa unahan, DJ.
Gago, yun, oh. Tapak, gago. Wala na. Huli. Wala na. May nanalo na, ginalingan. Kahit alam namin, talo na kami, laban lang! So, awarding na sa kasalukuyan.
Okay lang, champion ng badminton. Wow!
Yun! Lumalaban, lumalaban. Ang mahalaga, champion kayo, guys.
Mahalaga sasayaw si Dut.
So, ayoko muna mag-save ng battery. Siguro mamaya na lang ulit. Uy, si paring Jepen! Ay, men. Mga naka-Snapchat, guys.
Naka-Snapchat kami.
Mga naka-Snapchat.
Shoutout nga po pala sa akin ngayon. Credit sa lahat ng mga sumusuporta sa amin.
Ano? Snap link. Snap link. Kasi video eh, snap link.
So, kasalukuyan nagaganap yung awarding ceremony. So far, maganda naman. Pero inaantok lang talaga ako ngayon. So, stay tuned na lang kayo. Dahil tangin 20% na lang yung battery ko. From 45 to 20% real quick. Sige, transition! So, yung commentary nga, no, na hindi namin nagawa-gawa kanina dahil lobat ako. So, hopefully napag-charge ako. So, ano masasabi mo sa cheer dance kanina?
Hi guys, ako nga pala si Nick. Call me 0906 225. Tara na, Nick. Bastos po yung mga fans ko.
Oy, shout out
Last shot, last.
Teka, teka lang.
Last.
Oy, vlog yan!
Hi guys.
Pwede yan. Oh.
Oh, eh, teka!
60, 360.
Oh, sunod kayo! Ang bilis! <laughs> Wala nakikita eh. Oh, ito ilalapit ko.
360, 360.
Oh. Uy, wag.
Lahat sila nakukuha ka! Bilis! Uwi na sila. Ay, babay na! Kamay kayo dyan! Babay na! Oh, shoutout kayo dyan.
Tama na yan.
Napakaganda ng laban.
Report na kayo, report na kayo.
Napakaganda ng laban, di ko inaasahan.
Asa yung mga champions? Huwag niyo pa ako! Si CR na, punta tayo CR. May trader dito. Ibang team to eh.
I subscribe to my channel, Mickey Doodle. Bastos ni Jomar, oh, babae yan!
Guys.
Pumasok po si Jomar sa babae.
Sa CR po ng babae, pumasok si Jomar.
Kapit lang, kapit lang, kapit lang, kapit lang. Kapit lang, ito na tayo! Lilipad na!
So yun nga no, hindi nyo narinig yung hatol ng mga kaklase ko sila COE next sila.
Defending champion, IT, volleyball, two-time defending champion.
Kami ang natira, matibay. Kami nga apat lang. Asan kayo? Wala kayo.
Malakas ang quiz! Malakas!
Nagsiuwi kayo. Kasi mga pagod na kayo.
3-0, walang nanalo.
Sa quiz!
Nakakuha kayo ng mga medalya.
Ano ba yan?
Maraming champion sa quiz.
Ngayon, eto pa rin kami.
Mga walang kahirap-hirap.
Wala eh.
Buhay.
Sa iba, wala.
Oo.
10 minuto para sa'yo.
Anong pakiramdam na pumasok sa CR ng babae?
Pumasok kanina.
Oh! Malibog, malibog.
Sinamantala.
O ano, saan na tayo?
Tara na, umuwi na tayo.
Tara guys, guys, inom tayo tara.
Uwi na rin kami dahil umuwi na sila.
Celebration.
We are going to Shakey's.
<laughs>
Kuya Bri.
Like, subscribe, like.
Oh, pakiulit, pakiulit, pakiulit ya. Ikaw.
I'm going to Shakey's with Kuya Bri.
Yun!
Sponsored by Kuya Bri.
Ayun na.
Demons of all.
Mukhang pupunta kami sa Shakey's.
Ito po kami sa hell, kasama yung Diablo.
Punta kami sa Shakey's, malilibre na kulay pula.
Yes, si Leo.
<laughs> Kulay pula.
Hindi.
Papunta daw siya kaso.
Light red.
Ha? Tapos?
Nakagutom talaga, hindi ko naasahan to. Kakain muna kami na Kuya Bri. Hey! Lilibre kami ng Shakey's.
Guys, celebration ng pagkapanalo ng IT two-time defending champion.
Shoutout nga pala kay Leo na wala dito.
Shout out.
Picture, picture mo, picture mo. Go.
Shout out sa quiz.
Dali, para sa'yo, screen ito tayo.
Shoutout nga pala kay Leo na wala dito. Leo, you're
Yeah! Yeah! Alright! Malapit na kami!
Yan si Bray.
156 rice.
Papainom.
Kano mang inasal? Oh, mang inasal!
Ay, ako nga pala si ano.
Sarap ng pagkain Pinoy.
Hashtag quiz, guys.
Malakas po yan, daming champions.
Overall last year, pero talo ngayon.
Oo, champion lang.
Bawi kami next year.
Next year, tripit na to. Cheering, anong ano mo?
Grabe na pahirap.
Pahirap ko na pahiya.
Ano kasi, ganito yan. Explain ko kung bakit di nag-overall.
Bakit?
Kasi dinurog ko sila.
Oh!
So ito na. Punta na kami celebration, guys.
Kasi ma-hold up siya.
Alright, celebration coming. So, dito ako ngayon sa Tapsihan.
Kami kakain. The best po ang taxi dito.
Siyempre,
Kami yung wala kahapon.
wow, ito na yung ulam, Tapsilog.
Guys, kain tayo.
Kain tayo, guys.
Hindi naasahan.
Sobrang sarap ng kain dito, guys.
Kain muna bago minom.
Sobrang sarap. Sobrang wala akong tinira sa pagkain ko. Tinulungan ko na po yung tagahugas maghugas ng plato. Sobrang linis po. Sulit, sulit.
Best G?
Ano, G? Shot! Shot!
What you
So, ayun nga. Hindi ko na na-videoan yung mga naganap kagabi dahil putang ina, nakatulog ako. Ay, hindi pala ako nakatulog. Nag-inom kami tapos, eh, tipong na-blank out na yung utak ko. So far, isang sa uwi ako ng bahay, bagsak. So, it's already 12:30 na ng kinabukasan ng February 7. Ay, February 18 ngayon, di ba? Yun. Wala pa rin akong gawa. <laughs> Wala pang kalaman-laman yung vlog ko. Siguro pwede na to. Yan, para may lighting. Putang ina, kita nyo naman kung paano kabangag, di ba? Tingnan nyo! Paano kabangag. Shit. Liwanag. So, ang ganda na lang. Tangina, baka bukas gumawa ulit ako ng video vlogs about sa pupuntahan ko bukas. Well, see you. Thank you for watching kung nanonood man.